Hello, good morning. So, andito kami ngayon sa Cordillera na banda. So, nagpahinga muna kami ah, kasi pagod na rin kami sa biyahe. Kasi kagabi pa kami nagbiyahe hanggang ngayon. So, mag ten A M na ng umaga. So, pinagpahinga muna namin yung sasakyan at saka wala kaming tulog. Parang tulog namin, ano lang, ah, manok-manok lang talaga. So, nagtanong-tanong rin kami kasi naligaw kami ng daan. So, napapalayo kami. Instead na mayroong four hours lang, inabot kami ng almost seventeen hours halos. So, kung makikita natin, no, ganito kalaki ang uh, lugar. So nakarating na kami sa Banaue. So mapapansin natin ito yung Banaue, napakaganda. Sulit naman yung pagod namin kahit uh, wala kaming tulog, no. So ito yung pinsan ko maganda, makulit yan, pero napakakabait niyan. Super, wala kang masabi dyan. Uh, so ngayon ito makikita natin napakaganda ng uh, lugar ng Banaue Terraces. Kung makikita natin, mapapansin natin, maalala nyo nung nineties, ng mga nineteen nineties, nasa Sibika at Kultura yata, kung di ako nagkakamali. Doon lang natin ito makita sa libro ng Sibika. So ngayon, nakikita ko na talaga siya personal, pero medyo may pagkakaiba sa konti kaysa dati. Siyempre dati, hindi pa usong mga tourist, kumbaga wala pa gaano nasisira ng mga ano, mga siyempre alam mo na, pag mga, mga tourist, mas nasisira yung ibang mga uh, nature kasi dahil sa mga taong sobrang daming pumupunta. At saka iba, inabot na rin ng panahon ng mga lindol, mga bagyo, ganoon. So ito si Kuya, nagmamama. Kala ko sa amin lang uso yung mama, pati pala dito sa Banaue. Pati mga Igorot pala, ay mahilig din pala magmama ang mga Igorot. So kung mapapansin nyo yung tapi na ginamit, uh, simento na. Dati kasi uh, talagang putik lang siya. So ngayon, hindi daw muna sila nagtanim ng mga palay dahil uh, medyo tag-init. Pero pag tag-ulan naman daw, uh, balik sila sa palay. So balik ang tanim nila ngayon, kamatis muna, sibuyas at saka iba pa. Kung mapapansin nyo, oh, nag-aabot na yung ulap at saka bundok. Kasi ganun kalaki ang ganun katataas ang mga kabundukan dito. Kaya maraming nagtatago dito. Alam mo nyo na. So ganito kalaki at kalawak ang Luzon, no? So hindi, halos hindi pa natin ma-explore to, kumbaga simple-simpleng pasyal-pasyal lang. Kung ikutin mo talaga buong Luzon, napakalaki. Grabe. So dito pa lang sa Rice Terraces, sulit na sulit ka. So ito yung uh, napakagandang lugar na pinupuntahan ko sa ngayon. So huminto muna kami dito sa isang gilid. So mayroon ditong kainan na uh, bulalo, kumain muna kami ng bulalo, pero yung bulalo nila puro paa ng baka. Ito yung bulalo yata nila dito. Eh, wala, hindi na tayo makaano kasi yung talagang bulalo nila eh. So maya maya pagkatapos kami magpahinga, alis na rin kami. So may nakita kami dito pala sa gilid na tanim, di namin alam kung orange o buongon, pero iba siya eh, iba yung tsura niya. So by the way, uh, dumaan pala kami dito sa ano, yung alam, alam nyo nakikita natin sa Jessica Soho kung paano i-transfer yung mga goods dun sa baba paakyat, di ba? Yung mga sayote, mga ano ganyan. Ito yung kable na ginagamit nila pag hila na motor lang ginagamit. O, di ba? Ganun kalupit ang mga Igorot.